Hindi kita pinag-aral para ganyan gawin mo ah. Tapos ano to, papatol ka, construction worker? Ay, papakain sa'yo yan. Paano ka mabubuhay?
Nabuntis ko si Aiden eh. Eh, pinalayas siya sa kanila. Hindi matanggap ng tatay.
Talaga hindi na ako papakita sa inyo. Dahil may sarili na akong pamilya. Kaya Oo!
Kapal talaga ng mukha mo!
Oo! Oo! Ano nangyari sa'yo? Ha? Yan! Yan!
Anong nangyari kay tatay?
Tatay natake sa puso.
Oh. Ano kaya?
Lagyan niyo ng kanin ng ano.
Ano? Ikaw, hindi pagkatapos nun, hugasan mo itong mga pinagkainan, ha?
Sige, tay.
Ah, tay.
Hmm. Yeah.
Baka pwedeng madali natin yung kasal natin kasi di ba alam mo naman buntis ako. Baka kasi hindi magkasya yung gown eh.
Kung nga pala, magkakaapo na ako, no? No. Dapat ang madali na natin yan kasi excited na ako magkaapo.
Ang alam ko, di ba, Love, may nasabi ka sa akin na magiging dalawa daw yung apo mo.
Anong ibig ko sabihin?
Eden.
Teka lang. Eden, may gusto ko ba sabihin sa akin?
Tay, buntis din po ako.
Yung ano po, nabuntis dyan. Yung construction worker.
Ano ba?
Ba, at least alam na ng tatay mo, di ba? Kasi naman loko-lokohin pala din yung tatay mo. Eh tayo nga, pinayagan. Malay mo, mapayagan sila. Kaya lang, tatay na lang, hindi na tito ha. Kaya lang, mahirap po yun eh. Hindi ko lang alam kung kaya buhayin yan.
Ano ang masama doon? Mahal nila isa't isa. Pwede.
Oo, tay, tsaka kaya naman ako panindigan ni Jeboy eh.
Papakain ng buhangin yan, tsaka ba tayo?
Love, ano ba?
Ay, sasabi lang ang totoo.
Alam mo, Eden, hindi kita pinag-aral para ganyan gawin mo ah. Tapos ano to, papatol ka, construction worker? Ay, papakain sa'yo yan. Paano ka mabubuhay?
Eh, pinagtatrabaho naman ng maayos si Jeboy eh.
Tatrabaho. Magkano lang kikitain yan? Sa tingin mo, mabubuhay kayo niyan? Yung sinusweldo niya? Pagkatapos ano, magkatrabaho ka rin.
Ano? Hindi ka masagot?
Eh, tay,
Tay, si Eden, huwag mo naman sigawan mo. Hindi makunan yan eh.
Tsaka tayo. Magiging ako mo rin naman yung anak ng construction worker eh. Ano ba?
Ano ba?
Bakit? Wala mo rin sa sinasabi ko.
tay, kung okay lang po sa inyo, dito na muna po ako. Pati si Jeboy habang nagbubuntis ako. Hindi pa po namin kayang magbukod eh.
Ano? Ha? Dagdag palamunin pa kayo dito?
Di tay, tama na yun dyan yun. Ipapagawa tayo sa likod oh. Yung mga tambakan.
Mana nga?
Bakit po kayo nagagalit? Kung kay Ate Virgo, okay lang sa inyo. Mas masaya pa kayo. Bakit sa akin hindi?
Yung ate mo, marunong pumili ng mapapangasawa. Mayaman! Kaya siyang buhayin! Eh, ikaw, di ko alam kung nasaan yung utak mo eh.
Eden!
At ikaw ba talaga may gana mag-walk out?
Tay, tama na nga! Pag nakunan yung anak mo, sino ba? Ano ba?
Love, concern lang.
Eden! Di pa tayo tapos!
Mamaya takihin na. Concern na yung tatay mo na ka ba? Tama lang yung sabihin niya yun. Kumain na po kayo. Baka, payabutin. Hmm, hello.
Oh, Eden, ano nangyari sa'yo? Ba't naiyak ka?
Pasensya ka na. Kasi, pinalayas na ako ni tatay eh. Hindi niya kasi tanggap na nabuntis po ko. Eh, wala naman akong ibang pupuntahan kundi ikaw lang.
Ah, Eden, okay lang naman kahit dito ka na tumira. Wala namang problema sa akin eh. Eh, para sa anak naman natin, di ba?
Salamat, Jeboy, ah.
Oy, Jeboy.
Ay,
Ano tong naririnig ko na dito mo patitirahin yung babae na yan?
eh, kuya, nabuntis ko si Eden eh. Eh, pinalayas siya sa kanila. Hindi matanggap ng tatay. Eh, kuya, hayaan mo ba na may stress to at malaglag yung bata kung sakali? Di ba hindi naman?
Alam mo naman na mahirap lang tayo. Nagdagdag ka pa ng isa pang problema.
Eh, kuya, nagsusumikap naman ako eh. Gagawin ko naman ang lahat para maitaguyod yung pagiging ama ko dito sa bata eh. Tsaka huwag ka mag-alala. Mag-a-abroad na lang ako.
Teka, eh paano kami mag-ina? Iiwan mo kami.
Eh, Eden, ilang taon lang naman eh. Para naman to sa atin eh. Para sa magiging anak natin. Di ba? Pero sa ngayon, Febray, baka pwedeng ikaw muna magbantay sa kanya.
O, sige.
Ano bang magagawa ko?
Basta sige din, huwag mo nang isipin yun. Mas mabuti pa, magpahinga ka muna. Eh, babalik na rin muna ako sa trabaho. Lunch break ko lang naman eh.
Sige.
Okay, Bray, ha?
Sige na, ingat ka.
Sige po. Punta lang muna ako doon sa kwarto.
Sige.
Yeah. Hmm. Kape. Baka almusal, kape.
Sige. Tagal na. Tatlong araw wala. Uwi ka dito lasing.
Yan ang dahilan kung bakit ako tatlong araw na wala. Kakasarap mo sa akin.
Bakit tama ba yung ginagawa mo? Ha?
Ano mali doon? Ha? Ano mali doon?
Baka na natutulong sa pamilya mo. Lakas pa ng loob mo. Uwi dito na lasing?
Matutulong. Tulungan kita. Para saan? Ha?
Ang walang hiya mo, ha? Hindi ka nahiya sa anak mo?
Ikaw, nahiya ka ba sa bunganga mo?
Eh, bakit hindi kita bubungangan? Ganyan yung ginagawa mo!
Alam mo, kung nananahimik ka lang sana, sana nag-stay ako dito sa bahay. Kaya mas masarap pa doon sa babae ko eh. Doon ako nag-stay.
Hayop ka! Ha?
Bakit? Bakit?
Babae mo!
Oh, oh.
Babae mo, ha?
Eh, ano?
Walang hiya mo!
Nasasaktan ka? Ha? Kasi doon, mas masarap doon. Mas masarap doon. Talagang doon ako.
Hayop ka!
Yan lang ba kaya mo?
Walang hiya mo!
Ha? Hindi naman kita minahal eh. Alam kong mayaman kayo. Kaya di ako tatrabaho eh. Kaya gusto ko isisilbihan mo lang ako eh. Ha? Alam mo ba? Kung saan napupunta yung pera ko? Ha? Sa babae ko.
Walang hiya ka! Walang hiya mo! Ha?
Ano mo, Charles?
Ha? Ayos ah! Alam mo, nagagalit ka. Di ba ganito ka rin? Ha? Eh, tanga ka rin naman eh. Kung di ka ba naman tanga, ha? Nang mamaliit ka ng tao. Ayan tuloy. Karma na to ng anak mo. Bobo ka kasi. Di ba pinalayas mo yung anak mo?
Tumigil ka na nga! Umalis ka na dito!
Bakit? Talagang aalis na ako. Dahil makikipaghiwalay ako sa'yo. Ha? Kasi may bago na ako. At sobrang mahal ko yun.
Kapal talaga ng mukha mo!
Ha? Yun lang? Yun lang ba kaya mo, ha? Ano?
Tama na nga!
Ayoko nang makita yung pagmumukha mo, ha?
Talaga hindi na ako papakita sa inyo. Dahil may sarili na akong pamilya. Kaya kapal na Oo!
Kapal talaga ng mukha mo!
Oo! Oo! Ano nangyari sa'yo? Ha? Yan! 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 Yan ang dapat sa'yo! Ha? Ha? Dapat lang yung tatay mo. Masama ugali ng tatay mo eh. Huwag mo na dala sa ospital yan! Wala na yan! Wala na! Huwag na kayo tumawag! Wala na yan! Wala kwenta yung tatay mo! Wala! Oo!
Tay. Tay.
Virgo,
Tay.
may gusto sana akong hilingin sa'yo eh. Gusto ko sana hanapin mo yung kapatid mo. Gusto kong humingi ng tawad sa kanya bago man lang ako mawala.
Tay, hindi ka mamamatay. Hahanapin ko si Eden.
Gawin mo ang lahat ah, para mahanap mo si Eden.
Ah, uh, Eden, hindi ko akalain. Pang-apat na branches na pala natin itong restaurant na to.
Kaya nga, siguro, kung hindi din tayo nagsumikap, hindi natin ito maaabot. Hindi tayo makakabili ng sasakyan, pati bahay.
Eh, sabi ko naman sa'yo, gagawin ko lahat para sa pamilya natin, di ba?
Eden.
Ate, ate,
Eden.
maupo ka muna. Ah,
Ah, pasensya na kayo ha. Biglaan yung nagpunta ko. Ngayon lang ako nagpakita sa'yo. Hinanap kita eh.
bakit ka umiiyak? Ano bang nangyari?
Sobrang dami nangyari eh.
Ah,
Iwanan ako ng asawa ko. Isa na lang ako. Tapos, si tatay.
anong nangyari kay tatay?
Si tatay inatake sa puso. Nasa, nasa ospital siya ngayon. Gusto ko niyang, gusto ko niyang makita. Ah, Eden, Jeboy, sana bigyan niyo ng pagkakataon si tatay na makahingi ng tawad sa inyo bago man siya, bago man, bago man siya wala.
Ah, Eden, hindi na. Mas maganda pa rin yung mapatawad mo siya bago siya mawala, di ba?
Tara na. Punta na natin si ate. Jeboy, sunduin mo si Brianna. Isasama natin siya.
Sige, puntahan ko muna.
Tay? <clears throat> Tay. Tay, may bisita ka po.
Eden?
Tay, kamusta ka na po?
Okay lang.
Tay, naikwento na pala ni ate na pinahanap mo daw ako para humingi ng tawad. Ang totoo niyan, matagal na kitang pinatawad.
Salamat anak.
Naiintindihan ko naman po kung bakit ganun yung reaksyon niyo sa akin nung pinagtapat kong nagbubuntis ako. Nga pala, Tay, ito na po yung anak namin ni Cheboy. Yana, di ba sabi ko sa'yo, hawig na hawig mo yung lolo mo.
Ang laki na ng apo ko. Ah, uh, mo ako kung medyo nagkabangs lang si Lolo. Kamukhang kamukha talaga ito. Ah, uh, Jeboy, sana patawad mo rin ako ah.
Eh, wala naman po sa akin yan. Naiintindihan ko naman po kung bakit ayaw mo sa akin.
Hindi naman sa ayaw. Siyempre, tatay ako. Tsaka, mukhang maganda na naman yung buhay niya eh. Nga pala, dito, Eden, may naiwan ako na thirty million sa bangko. Naipon ko. Sana paghatian niyo na lang ha.
Tay, ano ba? Paghahatian natin lahat yun, hindi ka naman mawawala.
At yung bahay, sana kayo na yung bahala doon ha.
Ah, magandang idea yan. Para naman magkakilala si Yana at yung lolo niya.
At saka, magkakaroon na ng bagong kalaro si Yana. Di ba siya?
Sige, mag
Tsaka nga pala tay, nabayaran ko na yung mga bills mo. Pwede ka na makalabas.
Tsaka nga pala tayo, nakausap ko na yung doktor na sabi niya sa amin, okay na siya. So, maiwan ko na kayo para pag-usap niyo kayo ni tatay.
Sige.
Ah, sige, tara na. Ah, Yana, sama ka sa amin.
Ah, Tay, pwede ba kitang mayakap kasi na-miss kita masyado eh.
Ah, ako rin, tay. Payakap na rin ako.
Yeah.